Parang bitin. Bitin. Baliktad.
Parang di lumubog. Unahin mo sa baba. Kasi bitin yan.
Dito?
Bitin yung kahoy mo. Sukatan mo muna. Saka mo na lang ilapat. Ang sukatan mo yung taas. Tay, para pantay kahit papano. Yung lapad ng taas. Yung lapad niyan, yan. Yan ang sukatan mo. Yun. Yan, diyan ka bumase. Wala.
Naliligo ka na? Tama, basahin ko ha. Patid ko na lang mamaya. Kain tayo ha.
Sige, yan, yan. Ipi mo. Itulak mo para ano, lumayo.
Teka lang.
Ha?
Dapat kasi, i-press mo muna to.
Ha?
I-press mo muna ng pako. Lapat mo ng pako yan. Bago mo tirahin. Kailangan malapat na siya. Yan. Ganun din sa baba. Doon pa lang, lapat mo na siya. Kabila pa. Ilapat mo na siya sa kabila.
Talino mo ah.
Ganun talaga. Di ba? Kapag asawa kang matalino. Charing. <laughs> Sarili sikap. Ay, dito pa oh.
Kaya nga, hindi pa.
Ilapat mo muna yan. Pati dito. Eh, ilagay mo na muna sa baba. Umaya na yun.
Kala mo. Kala ko dati may-ari.
Kala mo
Eh pala. Yan.
Akala mo karpentero. Si Ranil. <laughs> Ano? <laughs> Taga-sira.
Kasira.
Taga-sira ka pala eh. <laughs> O, di ba? Nakagawa tayo ng disis ng ano. Pwede pala yun. Nakita ko doon eh. Pang habang tumatakbo tayo, nakuha ko na idea. <laughs> Yung kailangan style.
Ang mahal pa naman. 340?
Hindi ko na kailangan steel matting. <laughs> Hirap nung baliin. Di naman tayo karpintero. <laughs>
340.
Wala tayong pang ano eh.
Pagkasya ninyo, anong meron. Sa kanan mo, walang pako. Kanan.
Ha?
Yung kanan, walang pako yung dulo.
Ito?
Oo, wala oh.
Lalagyan nga. Hatiin ko na lang to.
Hatiin mo lang yan. Pag suporta, oo.
Para may dekorasyon.
Kaya nga sabi ko, na mo yung baba. Kahit pa paano. May pang-ipit lang siya. Kasi kung tutusin yung gilid, pwede na sa pako yun. Eh, wala, hindi kasya yung ano.
Mali estimate ko.
Dapat yung mahaba na binili mo.
Hindi na yan.
Walang pambayad ng karpentero.
Ano na, 700, pakainin ko pa?
<laughs> Ibili na lang ng ulam yung pangbayad. Wala na pambayad. Pordoy na si Manoy. Huwag na yan, Pang. Tirahin mo na ng kahoy. Mamaya mo na i-finish yan.
Itibayan nga man. Bago lagyan ng kahoy, may tibay pa siya. Ano lang, dahil pako.
Pag walang pambayad ng karpentero, matutong mamukpok. <laughs> Iba, ibang ibig sabihin ng pokpok, ah. <laughs> Ay, ibang ibig sabihin ng pokpok, ah.
Hmm?
<laughs> Uy, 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 balak ko, nayari na. Bumitaw na.
Ilapat mo na. Masira mo pa yan.
Wala na, pinapasok na yung mga ano. Kasi kaya ako naman pagod na pagod yung kamay ko. Ano sabi ko eh, ang init eh.
Sobrang dami, punong-puno yung notebook ko ng sulat.
Ay, Arden!
Binasa ko. Baba. Nasa ginagawa ko, wala akong assignment.
Baho! Ano pa tawag ko tayo binili? Oo, tapos na lamig eh.
Nabitin sa kahoy. Hatiin mo lang. Ay, hating-hati. Tapos igitna mo lang.
Kalahati ba ito?
Tingin nga. Tingin nga.
Hmm?
Huwag dyan sa hati ang ano niyan, basehan. Yung hati ng kahoy.
Ito?
Hati. Yung hati mismo niyan. Yung kalahati niyan.
Ayun nga eh, paano nga? Hindi ko nga matansya eh.
Ayun talaga pag hindi ka karpintero. Eh, dingdangkalin mo.
Nahirapan pa utak ko rito ah.
<laughs> Kag gumagamit ng ano eh. Wala sa eskwela trabaho. <laughs> Sa eskwela yung trabaho eh. <laughs> Ang ano niyan, lapat niyan, sentro, gitna. Ayun o, yung ano. Hindi yan kalahati, yan. Yung hawak mo.
Ano ba ito?
Tingin nga.
Ha?
Tingin.
Ito, ganyan.
O, baliktarin mo.
Tapos dito.
Hindi, doon mo rin baliktarin.
Ha?
Pag nagsukat ka, kung saan mo inano, baliktarin mo lang. Kung pareho din siya ng sukat.
Hindi na nga eh.
Dito mo nga eh, di ba ganyan?
Oo.
O, pinatong mo ganyan. Diyan mo tinandaan.
Oo.
Hindi ba, dito mo. Patong mo. Tangina, wala tayong tape measure eh.
Oo.
Ayan. So, kalahati niyan. Sige. Baliktarin mo dun. Dun din. Dito din. Dito rin.
Ayan, maliit yung isa. Iusog mo pa ng konti.
At dito.
Hindi, usog, hindi yung kamay mo, usog mo lang ng konting-konti.
Ayan.
Oops, lumagpas ng konti yan. Pwede na yan. Walang ano guys, panukat. <laughs> Anong tawag doon? <laughs> Tansya di ano?
Metro.
<laughs> Tansya di metro. <laughs> Tansya di metro lang guys. <laughs> Si Xander King. Si Tansya di metro. <laughs> Pag sa pera, tansya di kwarta. <laughs> Yan. Gitna mo yan. Wala, inabitin sa kahoy. Unperfect. <laughs> Gitna agad. Tirahin mo agad sa gitna.
Pinapasukan. Ilan ko sa Masyadong pera dito. Ayun, hindi pa ako nakakapag. Ha? Kaya wala na mapagkain. Ano, si Angelica? Oo, pero swerte lang. At sabi ko, paano yung pagkain ng bata? Hindi ko libre yan. Lena, dala mo na ito, Len. Sa mama mo to.
Tirahin mo na yung kabila agad. Mamaya mo na
Hindi na makalimutan ko eh.
pasadahan.
Chat ka na kay mama mo kasi hingi siya ng ano.
Makalimutan ko.
Baka mamaya may kailangan ka pang gawin, no? Di, pag ganyan, na ano mo. I-sit up mo muna yung isa, saka mo na i-revise yan lahat.
Sa gitna mo kasi umpisahan. Para pumantay.
Siyempre. Patay na si Pinky.
Ang tanong, masasara mo ba yan? Mabubuksan. Dito pa tayo sa kaliwa, kanan.
Ano?
Ayan o, sa kanan, sa gitna. Yung gitna ng kahoy. Kanan.
Dito?
Hindi, yan o. Ayan o.
Ito?
Yan, yan, oo, yan. Kabilaan yan.